ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Dito sa tahanang ito, ang mga malinaw na mga palatandaan na ito ay itinayo ni Ibrahim, dinakila at ikinarangal ng Allah. Kabilang din sa dinakila at ikinarangal ng Allah ay ang makam ni Ibrahim, na kung kaya sino man ang papasok sa lugar na ito ay iniligtas niya ang kanyang sarili at walang sino man ang makapagpapahamak sa kanya. At ang Hajj, na ang ibig sabihin ay ang paglalakbay sa Makkah, sa tahanan ng pagsamba sa Allah, ay isang tungkulin ng sangkatauhan na pagkakautang niya sa Allah, yaong mga may kakayahan na matustusan ito. At sino mang tumanggi, ang Allah kung gayon ay hindi nangangailangan ng kahit na sino man o kahit na alinman sa kanyang mga nilikha. Pagkakasali ng kahulugan, Banal na Quran, ikatlong kabanata na ang talata ay 97. Na kung kaya, dahil sa ito ay isang tungkulin na pagkakautang ng tao sa Allah, ang mga propeta at sugo ay isinagawa ito sa kani-kanilang kapanahunan at maging ang kanilang naging mga tagasunod. Sa bawat henerasyon ay isinasagawa ang paglalakbay sa banal na lugar na ito. Hanggang sa kasalukuyan ay patuloy at patuloy itong isinasagawa. Mula sa iba't ibang panig ng sangdaigdigan ay dumarating sila na mga mananampalataya upang tugunan ang panawagan ng Allah. Ito naman ang tinatawag na Makamu Ibrahim, na sa lugar na ito inilagay ang batong pinagtungtungan ni Propeta Ibrahim habang itinatayo nila noon ng kanyang anak na si Propeta Ismail ang Kaabang ito. At ito ay matatagpuan sa ngayon ilang agwat sa harapan ng pintuan ng Kaaba. Ito ang aktwal na batong pinagtungtungan ni Propeta Ibrahim na kung saan bumakat ang kanyang mga paa, bilang patunay na itinayo niya at ng kanyang anak ang pundasyon ng Kaabang ito. Ang batong itim o Al-Hajar Al-Aswad. Ito ay nagmula sa hardin o paraiso. Ito ay dinala ni Anghel Jibril o Gabriel bilang alaala ni Adam mula sa Al-Jannah o hardin, na dati mas maputi pa kaysa sa gatas at nakasisilaw ang kakinangan, na dahil sa kahalik ng mga tao na may mga sala, ang batong ito ay naging kulay itim.
Ito ay nakalagay sa ngayon sa isa sa mga gilid ng Kaaba bilang tanda ng simula sa sinumang magsasagawa ng pag-ikot sa paligid nito. At ang paghalik sa batong ito ay walang pakahulugan na anupaman, maliban sa pagsunod sa ginawang paghalik ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa batong ito. Zamzam, ang mabiyayang tubig, ang pinakamalinis at pinakamabuting tubig sa buong daigdig. Nagsimula itong bubukal noong kapanahunan ni Hajar at ng kanyang anak na si Ishmael. Ito ang nagligtas sa kanila mula sa pagkauhaw at gutom, na kung saan ito ay binanggit din sa lumang kasulatan. Hanggang sa ngayon ay patuloy itong bumubukal at hindi umuunti kahit milyon-milyon ang umiinom mula rito, lalong-lalo na sa panahon ng Hajj. Nagsisilbi itong pamatid uhaw, itinuturing din itong pagkain dahil sa ito ay nakabubusog. Maaari ring itong maging lunas sa mga may karamdaman, maging taimtim ka lamang sa iyong layunin. Ito ang Mina, isa sa mga lugar na tinitigilan ng mga nagsasagawa ng Hajj. 8 kilometro mula sa Makkah. Maraming mga propeta ang nagpunta sa lugar na ito at nagsagawa ng parehong Hajj. At ang ilan sa kanila ay doon na sa lugar na yaon inabutan ng kamatayan. Sa lugar ding yaon ng Mina, isinakripisyo ni Propeta Ibrahim ang kanyang kauna-unahang anak na si Ishmael. Noong sila ay papunta na sa lugar na yaon na kung saan isasaganap niya ang pag